Kasya ba to? Ang gilid ko.
Gagi, hindi makakadaan.
Power lang, konti lang, boss. Baka masagi, bago pa naman yan. Ito yung problema pag nasa looban yung bahay mo. Grabe, struggle. Ito pa. Sige, boss. Exciting part. Ay, naku po. Tangina, akala ko sinundan ako nun. Ay, nako. Ito yung pinaka mahirap. Ay. Ay. Diyos ko po. Ay. Ay, nako. Ay, nako. Klaseng eskinita to. Ay. Grabe na. Mekos-mekos na ni Insan. Kasya ba to?
Oh no!
Ang gilid ko.
Gagi, hindi makakadaan.
Power lang, konti lang, boss. Baka masagi, bago pa naman yan.
Gago, baka masagad mo naman. Alam mo, hindi mo maeri na.
Opya.
Brad, dari ka Brad. Kasya, pasok yan. Pasensya na pre ah.
Kasya?
Kasya pre.
Salamat, salamat. Ito yung problema pag nasa looban yung bahay mo. Grabe, struggle. Ito pa. Ito na yung last. Tang ina. Ay, nako. Awit na naman. Grabe ang hirap, Lods. Ay, nako. Kawawa yung ano ko. Ah. Ay, nako. Oh, nakarating din sa wakas.